Disclaimer. Ang kwento pong ito ay kathang-isip lamang. Anumang pagkakatulad sa totoong tao, buhay man o patay, o sa tunay na mga pangyayari, ay pawang nagkataon lamang. Noong nakaraang episode, nakilala natin si Maris, isang O F W na limang taon nang nagtatrabaho sa Dubai bilang guro. Sa kabila ng kanyang pagmamahal sa trabaho, labis niyang namimiss ang Pasko sa Pilipinas at ang kanyang pamilya. Sa wakas, matapos ang ilang taong pagtitipid para sa bahay nila ni David, nakapagtabi siya ng sapat na pera para makauwi ng Pilipinas para sa isang sorpresa. Ngayon naman ay ipagpapatuloy natin ang kwento. Pagdating ng tanghali, huminto ang van sa tapat ng bahay ni na Maris sa Batangas. Dama niya ang init ng hangin at ang amoy ng sariwang lupa na matagal niyang hindi naranasan. Sa sandaling iyon, parang nawala ang lahat ng pagod sa mahabang biyahe. Agad siyang lumabas ng van, bitbit ang kanyang mga bagahe at pasalubong. Sinong bisita yan? Bulong ng ilang kapitbahay na lumabas ng bahay para tignan kung sino ang dumating. Napalingon ang nanay ni Maris sa tunog ng van. Pagkakita sa kanya, napasigaw ito ng, "Maris! Anak!" Halos tumakbo ito papunta sa kanya at niyakap siya ng mahigpit. Bakit hindi mo man lang sinabi na uuwi ka? Nasundo ka sana namin sa airport. Tumawa si Maris. Ma, parang pelikula lang. Surprise! Ayoko na kayong abalahin. Mas masaya to, di ba? Mula sa pintuan ng bahay, nakita niyang sumilip ang kanyang ama. May ngiti sa labi nito habang nanonood sa masayang tagpo. Ngunit isang sandali pa, lumabas si David mula sa loob ng bahay. Nagulat si Maris. Love? Tanong niya. Hindi makapaniwala. Akala ko nasa Quezon City ka? Lumapit si David at niyakap siya ng mahigpit. I missed you so much, sabi nito. Ngunit sa kabila ng mga salita niya, parang may kulang. Ang boses ni David ay tunog hollow at tila may halong kaba ang kanyang kilos. Napansin din ni Maris na tila aligaga ang kanyang ina habang pinapanood ang muling pagtatagpo nilang mag-asawa. Habang naghahanda ng tanghalian ang kanyang ina, tinulungan ni Maris ang tatay niya sa pagkuha ng mga upuan at pinggan.
Nang ilabas ang nilutong dinuguan, sumilay ang ngiti ni Maris. Paborito niya ito, lalo na kung tamang-tama ang anghang at hindi masyadong maasim. At tulad ng dati, perpekto ang luto ng kanyang ina. "Nakakamiss to, Ma," sabi niya habang hinihigop ang sabaw. "Wala talagang tatalo sa luto mo." Habang kumakain, nagkwentuhan sila. Ikinuwento ni Maris ang kanyang trabaho sa Dubai, kung paano siya naging ganap na guro, at ang mga estudyante niyang ibang lahi. Nagkwento rin siya tungkol sa bahay na pinapagawa nila ni David, pero napansin niyang tahimik lang ito. Minsan ay tumitingin sa kanya, pero mas madalas ay nagmamasid sa ina niya. "Alam mo anak, ang dami nang nangyari dito habang wala ka." Simula ng kanyang ama. Si Mang Benny, yung kapitbahay natin, sumakabilang buhay na. Napanganga si Maris. Si Mang Benny? Di ba siya yung laging nag-aalaga ng manok? Oo. Pero di lang yon. Si Ate Linda, yung asawa ni Kuya Pepe, lumayas daw kasama ang boy nila. Halakhakan silang lahat, maliban kay David na patuloy lang sa pagkain. Ang nanay ni Maris, halatang pilit na nagtatago ng ngiti. "Sabado bukas," sabi ng nanay niya bigla. "Magpa-party tayo. Para naman masaya ang balik mo, anak." "Party agad?" Tanong ni Maris, natatawa. "Oo naman! Magpapalechon na rin tayo kay Mang Tasyo. Naalala mo ba yon?" Napangiti si Maris. Ang lechon ni Mang Tasyo ang paborito niya nung bata pa siya. Halos lahat ng selebrasyon sa bahay nila, mula sa mga kaarawan hanggang Noche Buena, ay may lechon galing dito. "Excited na akong matikman ulit yun, Ma," sagot niya. Habang abala ang lahat sa pag-uusap, nanatiling tahimik si David. Paminsan-minsan, sinusulyapan nito si Maris, ngunit mas madalas ay si nanay ang tinitignan nito. Napansin ito ni Maris, ngunit binalewala niya. Siguro, pagod lang si David sa biyahe mula Quezon City. Kinabukasan, maaga pa lang ay abala na ang lahat sa paghahanda. Ang mga kapitbahay ay tumutulong sa pag-aayos ng mesa. Ang mga tita at pinsan ni Maris ay nagluluto sa labas, at ang mga bata naman ay naglalaro sa bakuran. Dumating na rin ang lechon mula kay Mang Tasyo at tulad ng dati, napakabango nito. "Ang bango nito, Ma," sabi ni Maris habang tumutulong sa paghahanda. "Parang balikbata lang."
Bago magsimula ang salo-salo, inilabas ni Maris ang mga pasalubong. May tsokolate para sa mga bata, imported na pabango para sa mga tita, at mga damit para sa kanyang mga pinsan. Napuno ng tawanan at saya ang bahay. Ngunit sa kabila ng kasiyahan, naramdaman ni Maris ang pagod. Hindi pa siya nakakatulog ng maayos mula nang dumating siya. Dahil dito, nagdesisyon siyang magtungo sa likod ng bahay, sa hardin ng kanyang mga magulang, para makahanap ng katahimikan. Habang papunta sa hardin, napadaan si Maris sa dirty kitchen. Ngunit bago pa siya makatawid, napatigil siya. Narinig niya ang boses ni David at ng kanyang ina. "Ang tamis nito, Tere," sabi ni David habang hawak ang isang piraso ng lechon. "Ikaw talaga," sagot ng kanyang ina. Natatawa. Sumilip si Maris at halos hindi siya makapaniwala sa nakita. Nakangiti si David habang sinusubuan ng kanyang ina ng isang piraso ng lechon. Napansin niyang masyadong magaan ang kilos ng dalawa. Tila nagbibiruan lang, ngunit may kakaibang lambing. Sa sobrang gulat, napatigil si Maris. Kitang-kita niya ang pag-freeze ng dalawa nang mapansin ang kanyang presensya. Nahulog ang piraso ng lechon mula sa kamay ni David, tumama sa sahig at tila nagdulot ng nakakabinging katahimikan. Ano kaya ang gagawin ni Maris sa natuklasan niya? Paano niya haharapin ang tila kakaibang relasyon ng kanyang ina at asawa? Huwag palampasin ang susunod na kabanata bukas ng alas otso ng umaga. Click subscribe na mga ka-Love H Q.